Si Edgar Dela Cruz, ang naka-duty po ngayon na hydro forecaster po ng PAGASA para po lamang dito po sa mga dam ha, na under their uh, jurisdiction para po naman natin malaman kung meron ho bang mga bubuksan. Opo, kasi nga may overspill na po. Sobra ho yung tubig sa dam. Si Edgar Dela Cruz. Edgar, good morning, sir.
Ah, good morning, sir. Sir Ted. Sir Ted, good morning po.
Opo, opo, opo. Ah, ang La Mesa Dam po, kumusta, sir?
Ah, ang latest elevation po ng La Mesa, medyo bahagyang bumaba. Nasa seventy-nine point nine five po yung latest elevation nila.
Okay, so that means na wala po tayong gagawin po na pagbubukas po ng ating pong mga ano, mga spilling uh, ano.
Ah, ah, ah po. Ang La Mesa po, ah, nag-overspill sa pag uma, nag umabot po siya sa eighty point one five, overspill po siya.
Okay.
Ngayon po yung elevation niya, ah, hindi po siya nag-i-spill ngayon.
Okay, very good. Sige po. So, pero uh, kapag ho ganyan, uh, ilang pong oras ang bibigay niyo pong palugit sa mga L G Us para makapaghanda kasi po hindi biro itong kayo magpapakawala po ng tubig mula sa dam?
Ah, ito po kasing La Mesa, sir. Ah, wala po itong gate.
Mm.
Nag-overspill lang po siya pagka nag above eighty point one five meters po siya, mag-overspill lang po siya.
Mm. Okay.
Kaya po ah, matag malayo pa, naka nag-i-issue na po kami ng dam situation na sa La Mesa.
Mm-hmm. Okay. Ayun, opo, opo.
Po.
So wala itong gate. Nagkukusa ito pero meron kayo at least a warning kapag alam niyo malapit na mapuno.
Yes, sir. Opo.
Opo, opo. Sige. So sa ngayon po, sir, kung sakasakali po magtutuloy-tuloy ang ulan, mga ilang oras yan bago ho mag, uh, umabot sa kanyang spilling level o araw ba magbibilangin dito?
Ah, ah, depende po yan sa ano, ano po, sa volume po ng ulan na papasok po sa na diyan sa may watershed ng La Mesa.
Sa volume. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon po medyo mahina po ang ulan natin, may mga pag-ulan pero hindi naman katulad nung kahapon.
Mm-hmm.
Kaya pero patuloy po na, kaya hindi po namin siya inaasahan na mag-overspill siya within this day.
Mm-hmm. Okay. The day.
Opo. Pero kung pero patuloy po namin siyang babantayan para po maglalabas po kami ng another latest uh, dam situationer sa sa La Mesa pag umabot na naman po siya ng eighty meters.
Okay, opo. Ay, salamat po. Mm. Okay, sige po. Salamat na marami. Maliban po sa La Mesa, ano pa ho ang mga dam under po your supervision?
Ah, binabantayan lang po namin itong halos lahat po ng, ng dam na nandito sa Luzon, yung, especially yung four major dams, yung Angat, uh, San Roque, Magat and Pantabangan.
Mm. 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 Okay. So far po naman sa mga dams na ito, wala pa pong ano, uh, danger?
Uh, uh, dito po sa apat na major dams, ang medyo binabantayan natin dyan, itong Magat Dam po. Kasi medyo, ano po ito eh, mga less than six meters po yung, yung ano niya, yung uh, elevation niya doon sa uh, normal high ng one hundred ninety.
Mhm. <clears throat> Mhm.
So, diyan po tayo nakabantay. Pero naka-issue na po tayo diyan ng preparatory phase kung sakasakaling makakaranas po sila ng malakas na pag-ulan.
Mm. <clears throat>
Uh, naka-prepare, naka-issue na po natin yung dam, dam management ng Magat na mag, ano sila, mag-prepare na po sila.
Opo. Opo. Opo, opo. Ang Magat po may gates ito.
May gate po yan.
Opo, opo. Sa San Roque po?
Ang San Roque meron din pong gate, kaya lang po medyo mababa pa yung elevation niya.
Mm. Mm.
Twen, uh, less than, pa, to reach the normal high, meron pa po siyang kulang na twenty-seven meters.
<clears throat> Opo. Ah, okay. Opo, opo. Sige po, malayo.
Opo. Pero yung meron po siyang dam na dalawa na nasa upstream niya, yung Ambuklao tsaka yung Binga po.
Mm. Mm. Mm.
Ka- kahapon, naka-open yung mga nung nasa upstream niya, yung dalawang dam.
Mm, mm. <clears throat>
Uh, pero kanina pong mga twelve thirty A M, uh, September three, nag-terminate na po.
Mm. Okay. Opo, opo. O sige po. Ah, so we expect din po nga sana gumanda na ang panahon ano po para wala na pong danger ano itong mga itong mga spilling level po ng dam.
Uh, uh, opo, opo.
Salamat po, Sir Edgar.
Uh, ma- ma- maraming po salamat, Sir Ted, at magandang umaga po.
Thank you. Si Ginoong Edgar de la Cruz ang naka-duty ngayon na hydro forecaster po ng PAGASA para po sa ating kaalaman. Particularly po itong dam na malapit-lapit nga po dito sa area po ng Quezon City at maging dito po sa area po ng Valenzuela.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.